Sino nga ba si Jamela Villanueva at ano ang kanyang kwento? Usap-usapan ngayon sa mundo ng showbiz si Jamela Villanueva, isang content creator na biglang naging sentro ng atensyon dahil sa relasyon niya kay Anthony Jennings. Kilala si Jamela sa kanyang mga soulful na song covers, ngunit mas umingay ang pangalan niya matapos ang kanilang hiwalayan ni Anthony. Noong Disyembre tatlo, dalawang libo at dalawampu't apat, bumasag ng katahimikan si Jamela sa pamamagitan ng pag-post ng mga screenshot na diumano'y nagpapakita ng pribadong usapan nina Anthony at ng co-star niyang si Maris Racal. Labis itong ikinagulat ng mga tagahanga, kaya't marami ang nagtatanong kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa likod ng kamera. Ito na nga ba ang huling kabanata ng kanilang pagmamahalan? Higit pa sa pagiging dating kasintahan ni Anthony, may sariling kwento ng tagumpay at pagsubok si Jamela Villanueva. Pinanganak noong Enero anim, isang libo siyam na daan at siyamnapu't siyam, si Jamela ay isang Capricorn na nagmula sa isang malapit na pamilya. Sa kabila ng pagkawala ng kanyang mga magulang, ang ina niyang si Ella ay pumanaw noong dalawang libo at dalawampu. Nananatiling matatag si Jamela para sa nakababata niyang kapatid na si Jhamil Villanueva, na isa ng umuusbong na musikero. Paano kaya nakaapekto ang kanyang personal na buhay sa kanyang katatagan at paglago bilang isang tao bago maging content creator? Bagamat sandali lang ang kanyang panahon sa corporate world, mas pinili niyang sundan ang kanyang hilig sa musika at palawakin ang presensya niya online. Makikita sa kanyang Instagram ang mga litrato ng kanyang outdoor adventures at ang pagmamahal niya sa kanyang mga aso na sina Serax at Kali. Maraming tagahanga ang nagtatanong kung paano niya nababalanse ang kanyang personal na interes at karera. Ano kaya ang mga susunod na hakbang niya upang magpatuloy sa tagumpay? Ang hiwalayan nina Jamela at Anthony, matapos ang halos pitong taon ng kanilang relasyon, ay puno ng drama at espekulasyon. Ibinahagi ni Jamela sa Instagram ang kanyang panig sa pamamagitan ng mga screenshot ng diumano'y pribadong usapan nina Anthony at Maris na nagdulot ng haka-haka na lumampas na sa propesyonal ang kanilang ugnayan. Sa kabila ng hangaring manahimik, hindi napigilan ni Jamela ang emosyonal na bigat ng sitwasyon, kaya tuluyan niyang tinapos ang relasyon noong Oktubre dalawang libo at dalawampu't apat. Maapektuhan kaya ng kontrobersyang ito ang kanyang reputasyon at mga oportunidad sa showbiz? Sa kabila ng sakit ng hiwalayan, nanatili si Jamela na magaan ang loob sa kanyang mensahe para kay Anthony. Nagpasalamat siya sa mga alaalang kanilang pinagsaluhan, ngunit binigyang diin niya ang kahalagahan ng kapayapaan ng kanyang isipan. Ipinakita ng kanyang post ang kanyang pagiging matatag at desidido na magpatuloy sa buhay. Ano ang ipinapakita nito tungkol sa kakayahan ni Jamela na harapin ang mga hamon at manatiling totoo sa kanyang sarili? Hindi lang tungkol sa hiwalayan ang kwento ni Jamela. Ang kanyang lakas ng loob, tibay, at determinasyon sa paghilom ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa marami. Bagamat maraming hamon ang kanyang hinarap, nananatili siyang isang huwaran ng tapang at kagandahang loob. Matutulungan kaya siya ng mga katangiang ito upang makabuo ng mas matibay na pangalan sa industriya ng showbiz. O tatahakin niya ang ibang landas habang nagsisimula ng bagong kabanata si Jamela? Sabik ang kanyang mga tagahanga na malaman kung ano ang susunod na mangyayari. Ang kanyang talento, independensya, at mga pinagdaanan sa buhay ay nagbibigay sa kanya ng natatanging pagkakakilanlan sa showbiz.